Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Iraq, ang lugar na kinakakatakutan ng mga sundalong nadideploy noon nang ito'y sakupin ng Estados Unidos at patalsikin si Saddam Hussein, ang pinaniniwalaan nilang nagdadala ng kaguluhan sa bansa at may itinatago pang weapon of mass destruction. Isang staff sergeant ng United States Army ang nagpatunay kung gaano kadelikado ang buhay ng mga sundalo kapag ito'y nadestino sa Iraq. Si David Gregory Bellavia ay isinilang noong November ten, nineteen seventy-five, July of nineteen ninety-nine nang ito'y pumasok sa Army at kaagad na nadestino sa Kosovo, two thousand four. Nang ito'y inilipat sa Iraq kasagsagan ng pag-atake ng Estados Unidos sa puwersa ni Saddam Hussein. November ten, two thousand four, ikadalawamput siyam na kaarawan ni David nang siya'y mapasabak sa sitwasyong konting pagkakamali lang ay maaaring hindi na siya makakapag-birthday muli at tuluyan ang uuwi na nasa loob ng body bag. Isa ang platoon ni na David na kasama sa Operation Phantom Fury para i-clear ang labindalawang mga bahay kung saan pinupugaran ng mga kalaban. Sa pangsampung bahay na pinasok ng tropa ni David ay kaagad niyang naligtas ang mga kasamahan niyang sundalo sa tiyak na kapahamakan nang kanyang napatumba ang kalabang may hawak-hawak na R P G at handang-handa na itong iputok. Nang makita ng kasamahan ng kalaban na may hawak na R P G ang pagbulagta ng kanilang kasama, ay kaagad niyang pinaputukan si David pero hindi ito nakatama. Sa pagganti ni David ng putok ay tinamaan ng kalaban sa balikat. Kaagad na pumasok si David sa silid para i-clear ang bahay pero sinundan ito ng lalaking kanyang natamaan sa balikat kung kaya't wala na itong natitirang pagpipilian kundi ang tapusin na ang kalabang sumunod sa kanya. Mula sa itaas na palapag ng bahay ay may kalabang nakapwesto at niratrat si David sa ibaba. Pero dahil maganda ang cover nito sa kanyang posisyon, kung kaya't hindi ito nalagay sa delikado. Bagkus, tumba pa ang kalaban na rumatrat sa kanya nang siya'y gumanti ng putok mula sa kanyang posisyon. Ang akala ni David ay doon na magtatapos ang kanyang pakikipagputukan sa mga kalaban. Pero nagulat na lang siya nang biglang may tumalon palabas mula sa closet sa loob ng kwarto. Walang habas itong nagpapaputok kahit na wala sa kanyang direksyon ang kanyang pinuputukan. Sa kamalasan ng kalaban ay natisod ito, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon si David na birahin ito. Pero Bago niya pa man ito tuluyang matapos ay nakatakbo pa ito, kung kaya't sinundan niya hanggang sa umakyat ito sa hagdan at pumasok sa isang kwarto. Doon ay kanyang nadiskubre na puno pala ng pampasabog ang laman ng kwarto na iyon, rason para hindi niya magawang ratratin ito dahil kung gagawin niya yon ay siguradong pati siya ay kasamang sasabog sa dami ng mga nakaimbak doon. Wala nang natitirang pagpipilian si David kundi ang in-neutralize ang kalaban sa loob ng kwarto gamit ang kanyang kutsilyo. Nakipagbunuan si David dito at dahil sa magaling na training sa kanila ay matagumpay niyang natodas ang kalaban ng ito'y kanyang masugatan sa collarbone. Dahil sa katapangang ipinakita ni David Gregory Bellavia ay kanyang nasalba ang mga kasamahan niyang nasa baba na sakay ng sasakyan at dumaan sa bahay na kanyang na-cleared dahil kung hindi niya natodas ang kalabang may bitbit na R P G ay malamang sa malamang na marami sa mga kapwa niyang sundalo ang siguradong masusugatan kung hindi man matotodas kapag natamaan ng kalaban na may bitbit ng nakakatakot na armas na yun. Binigyan ng Silver Star Medal si David dahil sa kanyang nagawa. Pero in-upgrade ang medalyang ibinigay sa kanya noong June twenty-five, twenty nineteen na mismong ikinabit ng kanilang presidente na si Donald Trump. Ilan pa sa mga parangal na kanyang natanggap ay ang mga medalyang ito. Anim na taong nagsilbi sa kanyang bayan si David at noong taong two thousand five ay tuluyan na itong nagretiro na may ranggo na staff sergeant. Talagang kahanga-hanga ang mga ganitong klaseng tao na may pagmamahal at tunay na pag-alala sa kapwa. Kahit pa isakripisyo ang kanilang buhay, maligtas lamang ang mas nakararami, ay handa siyang gawin ito. Ikaw, kaya mo rin bang gawin ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.